Si Pam, nagpapabili siya sa akin ng mic kasi gusto niya talaga mag-karaoke sa bahay. Tapos, sobrang cute ni Wolf kasi kumakanta siya ng kumakanta ng ABC. Tapos, ayaw niyang bitawan yung mic. Grabe, Wolf. Sobrang cute mo talaga. Napakakulit niya, napakabibo niya. Love na love talaga kita, Wolf.
Very good. C, C, A, B, C. C. My name is Wolf.
Ano na? Where do you live? QC. Parang maganda yun ah.
Oo, ang ganda daddy.
Paano pag-connect yan? Kunwari, sa mga video okay.
Bluetooth lang, sir. Bluetooth. Through cellphone, Bluetooth connection.
Try natin.
Pwede mong try.
Pwede po. Sige po, phone po.
Anong pinakamagandang
<laughs>
Eto kasi, meron ako. Eto, meron ako.
Malaki.
Sana ng mic na yan. Pwede na yan i-connect dito.
Yes, ma'am.
Magkano yun?
Yun na lang daw kaysa dito.
Ito nasa kulang pa lang 7,000.
Magkano?
Kulang pa lang 7,000.
Yun na lang.
Testing mo nga dito.
Ay, sir, nakasil.
Wala kayong ano?
Wala kaming copy niya, sir.
Eh, yung kay Jojo, yun ang sa bahay nila.
Pero sir, ang ginaganda na ito, rechargeable lahat yan, sir.
Maganda boses ko dyan.
Oo, kaysa dito.
Dito.
Ah, mas maganda.
Marami mo, sayang ito, sir, kung walang mic. Hindi ganito.
Mas maganda to kaysa
Kasi may ganito kami.
Opo, mic lang kulang pala.
Oo, mic lang kailangan natin.
Mas maganda.
Count ka. 1,
Ah, yun lang, wala. Wala saksakan yun yung maliit.
Yun na lang pala.
Kasi yung mic niya may portable sa inyo. Portable po sa
12, 13, 14, 15.
bali, pag nasira
What's your name? What's your name? Where do you live? Ayan na, bumili tayo ng mic. Sige nga, sige nga.
ay, wait lang, hindi wala pang receiver.
Boss, maganda boses dyan, ha?
Bagal na ka pa, makaboses na tayo.
Ha? Maganda ba ang boses ko, ha?
Kaya, ano ba kakantahin natin? Let's go. Nasa yung cellphone ko.
Ah, kailangan saksak.
Bali ganito sir. Pag may saksak mo siya, then power on mo siya.
Sansa gain.
Sa gain po. Bali ito sir.
Pero eto, chinacharge din.
Apo, charge din po. So may indicator yan sir. May dito yung mic, dito yung sa guitar. Tapos ito yung volume niya pag gagamitin niyo.
Ah, sige.
Sa saksak, saka mo siya power on.
So, play na siya. Then, volume dito.
Ito, may kasamang charger na yan.
Yes po. Cable lang, sir. Hello, check. Check. 1, 2, 3, mic test.
1, 2,
Ah, power on lang, ma'am. Tapos yung magkakaroon siya ng indicator. Press niyo lang po.
Hello. Hello pa lang, ang ganda na agad. Grabe.
Pwede ka mag-connect, ma'am. Gusto mo mag-sa?
Oo, sige.
Sige,
Huwag na, nakakahiya. Sa bahay ko na lang ako.
So, syempre, dahil nagustuhan ng asawa ko at nagustuhan ng anak ko, babayaran ko na ngayon tong mic.
ABC song. Oh?
Okay.
Sobrang proud ako kay Wolf kasi sa age niya. Kabisado niya na yung alphabet. Actually, before mag 2 years old siya, memorize niya talaga, nababasa niya na talaga pag tinuturo mo yung alphabet sa kanya. Pati numbers, kaya na rin niya.
Ayaw pumayag ni Wolf na may hawak din na mic yung mami niya or kumakanta yung mami niya. Ang gusto niya, siya lang yung nakakanta. Tapos paulit-ulit yung kinakanta niyang ABC, tapos BTBC Spider. Ay, Wolf, sobrang cute mo talaga. Sobrang happy ko talaga sa family na meron talaga ako ngayon.
Wala ka ba iba alam?
Ah, ayan na. Ma, asawa. Unbox mo na.
Oh. Ayun kay Mama T. Wow!
Look, si Mama's piece. One, close, open, close, open, close.
Ayan, i-open ko na.
Change, that's low.
Angas ah.
Ganda ng case. Ganda ng case. Okay lang talaga yung makeup. Wow!
Ito.
So, magbabalik loob na ako sa pagiging vlogger. Hi guys! So, yan.
Ah, baliktad pa! Baliktad.
Sobrang talented yata ng apo ah. Singer na, dancer pa.